Hi! Everyone! Maliligo po ngayon si Georgia. Sana po ay behave lang siya, hindi siya magwala. Doon o, doon to, doon o, doon o, ayun o, ayun o, ayun o, yung camera, ayun o. Ayun, ayun o, ayun o, ayun yun. <laughs> Diba? Sana behave lang yan ha. Huwag malikot, ha? Liligo na. Bukas pa dapat siya maliligo, kaya lang naligo na yung kanyang mga rainy, mga kalaro niya. Nakakahiya naman pagka hindi siya naligo. Hmm. Are you ready na, baby? Hmm? Mm, kiss muna. Nararararan, tararan. Huwag malikot, ha? Yan. Huwag malikot ang baby. Ah, mamassage, massage muna tayo. Huwag maglilikot. Sandali lang tayo maliligo. Wait lang ha. Wait lang. Tagal naman. O, dyan ka lang. Hmm. Yung kamay. At saka yung kabila pa. Ay, teka muna, di pa nga tayo. Ayun o, to. O, di ba? Wait lang, di pa tayo tapos. Nagsisimula pa lang eh. Hmm. Yung tummy mo, oh. Tapos, yung face lock mo, oh. Oh, yun, oh. <laughs> Okay, magbasa na tayo. Teka muna. Ayan na naman po kami. Ayan na naman po kami. Oh. Kasi ang init-init talaga. Oh, huwag kang gano'n sa akin. Mababasa ako.
Teka, ayan na naman po tayo. Oh. Teka muna. Wait lang. Banlaw na, banlaw, banlaw. Banlaw tayo, banlaw. Banlaw na. Banlaw na, banlaw na tayo, banlaw. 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 Oh. Hmm.
Ayan o, tingnan mo.
Teka muna. Saglit lang, hindi pa tapos. <laughs> Mamadali ka na naman eh. <laughs> Ah, oh, teka muna. Oo, oh, oh, teka muna. Mababasa ako eh. Saglit na lang, oh. Oh, saglit na lang, oh. <laughs> Ay, Diyos ko, day. Ito na naman tayo eh. Oh. <laughs>
Tama na kasi.
Oh, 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 oh. Ayan na. Saglit lang. Oh, ang buntot mo, oh. Mm.
Georgia!
<laughs> Oh, ayan na, taka. Tapos na, tapos na tayo. Tapos na, tapos na. <laughs> Oh, ayan, oh. Tapos na. Oh. Ah, tapos na. Tapos na. Tapos na, tapos na, tapos na. Mm. Tapos na, tapos na tayo. Higaan muna kita. Hindi pwedeng ano eh. <laughs> Babawas muna tayo ng tubig. <laughs> O, ayan na, tapos na. O, towel, oh, di ba? O. O. Mm. Hmm? <laughs> Asan na yung ano, takip? Takpan mo na natin. Huwag mo na kay mababasa kita, yayakapin kita eh. Hmm? Hmm? Hmm.
Uy, maghapon na naman tutulog si Georgia. Ah, Georgia. Maghapon na naman ikaw tutulog. Maghapon na naman tutulog si Georgia. Si Georgia. Maghapon na naman tutulog si Georgia. Ah, Georgia. Uy! Bango-bango na naman ang Georgia.
Thanks for watching! Ay, sus, nako, yung baby ko. Thanks for watching! Naipit siya. Bye-bye!